Mamimiss natin yun. And yun, mamimiss ko si Krista na kasaran pagdating sa Micris.
Parang ka-eksena, ano?
Yan. Oo, yun.
Anong kinakanta mo, bro?
Before I let you go.
Oh, bakit, bro?
Bakit? Mag-end na kasi ano.
Dito po si Kalingap Mikoy. Ayan, syempre tatanungin natin siya. At about dito sa ano natin, sa bagong uh, kinaharap ngayon. Ah, uh, Kalingap Mikoy, uh, ano bang masasabi mo uh, na kung sakaling ano, uh, kung sakaling mawawala ang mga love teams ng Kalingap, anong magiging impact ba nito?
Yes, Kuya Nel.
At anong opinion mo dito?
Mm. Ah, ako, for, ah, ma- ang mararamdaman ko, malulungkot ako kasi, ano, malulungkot ako pero kailangan respetuhin kung sakali, di ba?
Mm.
Kasi decision yun, kung ang magiging decision niya, ang magde-decide niya si Kuya Val and si Kalingap Rab, di ba? Kung sakali, re-respetuhin natin.
Mm.
Pero at the same time, malulungkot ako kasi naging kasiyahan ng love team ng mga supporters natin, eh, di ba?
Mm. Mm.
Kaya, yun, mamimiss ko yung ano, mamimiss ko siguro yung mga messages sa atin na nakakawala kayo ng pagod, nakakawala kayo ng stress, yung mga ganun.
Mm. Oo.
Tapos ano, yung yung mga nararanasan nilang anxiety, di ba? Yung mga ganun.
Oo, na kahit pa paano nakatulong dun, di ba?
Na sobrang nakakatulong daw. Para ito, nagbe-base tayo sa mga pinaparating sa atin ng mga supporters natin. Yun, so, malulungkot pero kailangan respetuhin ko yan.
Mm.
And syempre, mamimiss ko. Oh, nakasanayan na, di ba?
Mamimiss.
Na,
Oo. Ano anong pinakamamimiss mo kung ano, sakaling mawala?
kung saka, ah, for sure, nandiyan pa din naman eh, ah, regarding kay Krista, di ba?
Ah, oo.
For sure, nandiyan pa din, magiging magkakaroon pa din naman kami ng mga vlogs na magkasama kami. Oh, bonding, yung mga ganon, lalo sa mga events.
Bonding, yung mga ganun.
And ano yung ginagawa ni Kalingap Rab ngayon, di ba?
Oo.
Yung ah, pinagsasama-sama niya.
Oo.
Kaya makakasama na.
Tsaka ad- plus adventure, di ba?
Pero siguro yung, yes, pero siguro yung ano, yung mga nagaganap sa amin na kapag nagti-take, ah, nag-shoot kami ng Micris, yung mga kulitan namin or yung ginagawa namin, yung nagbabatuhan kami ng linya, mamimiss ko yun for sure.
Ah, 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 ah. Yung mga punchlines, no?
Oo.
Oo. <laughs>
Mamimiss natin yun. And yun, mamimiss ko si Krista na kasaran pagdating sa Micris.
Parang ka-eksena, ano?
Yan. Oo, yun. Pero ano, nanini ano, naniniwala pa ako, kaya pa, kaya pa ilaban.
Kaya pa, kaya pa.
Kaya pa ilaban.
Pero wag naman sana, no? Wag naman sana.
Oo, wag naman sana. And sana ano, sana ano, yung sa nangyayari sa atin ngayon, lalo na lalo na sa mga yung binabatikos ng love team ng Kalingap, sana hindi magtagal.
Oo.
Actually, marami nakakaintinding tao sa atin kung bakit natin ginagawa, di ba?
Oo naman, oo naman.
Kung anong purpose natin, kung bakit may love team.
Mm. Yes.
Kami nga, tandem nga, di ba? <laughs> Ah, ang dami na mas, mas maraming nakakaintindi, mas marami nakakaunawa kung bakit natin ginagawa yun.
Oo, oo.
Kaya naniniwala ako, kaya pa, kaya pang ilaban to.
Yes. Yes. Kaya pa yan.
Yes.
Tsaka, ano lang, ito ay ano lang, pagsubok lang yan.
Pagsubok lang to at for sure malalampasan natin.
Ayan.
Hindi, yun.
Yun, no? Salamat, salamat bro.
<laughs> Salamat, kuya.
Salamat. Grabe. Oh, yeah.
Sarap ng dinner. Busog ko na naman.
Sarap. <laughs>